Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Uh, sana ay nasa mabuti po ang kalagayan araw-araw at malayo sa sakit sa araw-araw. Ang isi-share ko po sa inyo ay yung uh, Seven Archangeles, mga pamundo at poder po ng bawat isa po. Ito po ay magagamit po sa lima po, uh, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo po. Screenshot nyo na lamang po. Pamundo ni San Miguel po. At pamundo ni uh, pamundo ni San Miguel, uh, poder ni San Miguel. At uh, napakalakas po ito na poder ni San Miguel po. Yung pamundo ni San Miguel po, uh, Pater Abal, Pater Lugasti, Pater Lumayus, Rex Quit, Sicut Deus, Simpiter uh, Pindam, Manum di it hum in Mahinan isto mihi Baltius it da mihi pactum is Calinsium um, Silentium it in Caelo it tirae dum braco gumiter it bin, pindilum it Mikael pugnabit uh, cum mio it pisit Victoriam Alleluia. Narito naman po yung uh, poder ni San Miguel po. Isto mihi Baltius it da mihi Prodeo it in Duo mori kisit uh, kisum hum kisit uh, Deus uh, Dominum inim sicut Deus ab hub ab diab hub hub jab Salvator ator anator Erendis Sitonggi Balam Balamuerte Lamuerte Cruz Qualis Cruz Qualis Cruz Italis Cruz Sanatus Cruz Populus Cruz Abqui Romanos po. Uh, ito rin po yung pamando ni uh, San Miguel po, uh, San Gabriel po. Narito yung pamundo po niya. Pater Rex Cuberatis Deus is Kudim isto mihi Lucrica it tribui mihi porti tudinim ipartendo Deum. Ang poder ni San Gabriel po ito. Isto mihi Lorica et tribui mihi portidunim ipatiendo Deum porti dii squim adoro uh, Milamira Los Cruz Paharis Audium Unicum Adonai po. Yan po, napaka kuan po itong ano mga Marami po mga ganitong usapin po. Pamundo ni Uriel po, uh, Bade non vir diubrum bini tuhidi hic igni amoris dicti isto mihi protectoris. Ano po. Ano po ang um, screen nyo lamang po. Ano po. Maraming salamat po sa inyo lahat.